Sinuspindi ng Pamahalaang Panlalawigan ng Cebu ang pagpapatuloy ng dalawang bulk water project sa Barangay Montañeza, Malabuyoc at Barangay Valencia, Alegria na matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng lalawigan. Ayon kay Aldwin Impasis, ang Provincial Assistant Administrator ng Cebu, ang pagsususpindi ay bahagi ng pagsusuri at paglilinis sa mga proyektong may posibleng irregularidad na sinimulan sa ilalim ng nakaraang administrasyon. Binanggit ni Impasis ang posibilidad ng alitan o irregularidad na kinasasangkutan ng pamilyang Discaya, partikular si Sarah Discaya at ang kumpanyang Saint Gerard Construction. Kaya naman naglabas si Cebu Governor Pamela Baricuatro ng dalawang executive order upang magsagawa ng masusing investigasyon sa mga transaksyon ng nakaraang administrasyon, kabilang ang one hundred fifty-four na kontrata ng gobyerno. Kasama rin sa saklaw ng investigasyon ang S B K Construction na itinalagang umanong joint venture partner ng Saint Gerard Construction sa mga nasabing proyekto sa rekomendasyon ng dating Bids and Awards Committee. Idinagdag ni Impasis na hindi natupad ng Saint Gerard Construction ang ilang bahagi ng proyekto na dahilan para mas lalong busisiin ang legalidad at integridad ng mga kontrata. Sa kabilang banda, ipinaliwanag ng may-ari ng S B K na si Joe Kenneth Juan Arbas na kailangan ng kanyang kumpanya ng joint venture partner dahil hindi kwalipikado ang Category B license para sa one hundred million pesos project. Sinabi ni Arbas na una siya naghanap ng mga kasosyo sa Cebu, ngunit ang mga lokal na kontratista ay nakatuon na sa iba pang mga proyekto ng tubig. Dahil dito, humingi siya ng rekomendasyon sa Bids and Awards Committee. Inirekomendaan niya ng B A C ang Saint Gerard Construction kung saan pumunta si Arbas sa Manila para makipagkita sa may-ari na si Pacifico Curly Discaya na inilarawan niya bilang isang disenteng tao. Ayon kay Arbas, hindi pinagpatuloy ng Saint Gerard ang proyekto, ngunit nag-alok ito ng tulong na teknikal at nagpadala ng mga tao upang tumulong sa piping. Sa ilalim ng kasunduan, ipapatupad ng S B K ang mga proyekto habang ang tungkulin ng Saint Gerard ay limitado sa pangangasiwa at teknikal na suporta.
Uh, the government is so strict to us uh, with our projects na we really had to go through the whole thing, like having everything tested. So um, whatever's there now is actually not our fault. It's not the contractor's fault. It's actually a problem of location. Kasi if you could see the, the we could give you copies of the of the notice of suspensions, bakit dumating sa punto na tumagal? Dahil uh, hindi pa na-finalize yung mga locations nila.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!